Hello sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Ako ay isang ICU nurse dito sa Amerika at samahan niyo ako sa aking 12-hour night shift. Kadalasan, bumabangon na ako ng mga alas 5 ng hapon. Pero may mga panahon na nagigising ako ng mga alas 4:30 dahil ginigising ako ng aso ko. At ang pangalan ng aso ko ay Minguk. Ngayon, pagising ko, iinom ako ng kape, mag-e-exercise ng konti, magsha-shower at magbibihis para sa work. Nagda-drive na ako ng mga alas 6 ng hapon or gabi kasi gusto ko ng magandang parking spot at gusto ko rin makita yung chart ng magiging patient ko. Itong spot na to, malapit lang sa unit ko, kaya okay na okay. At papunta na tayo sa unit namin. Buti na lang malapit lang yung unit sa parking lot. So, andito na tayo. Pupunta muna ako sa locker ko, magbabadge in. At ito ang aming locker. Ilalagay ko mga gamit ko. Ngayon, pupunta muna ako sa CR, ayusin ko ang aking buhok at mask. Kasi dapat presentable tayo, girl, di ba? Tara na, girl! Pagkatapos, pupunta ako sa nurse's station kasi titingnan ko kung sinong patient ko sa gabing ito. So, isa lang ang pasyente ko kasi fresh open heart. So, super, super fresh from OR pa talaga. Kaya, I love it. Kukunin ko na ang aking mga report sheet, cabbage sheet kasi magmo-monitoring tayo ng patient, pati na rin mga pens at paraphernalia ko. Uupo muna ako sa harap ng computer para makita ko ang chart ng patient ko at makita ko yung mga history nila, yung mga prognosis, yung mga procedures na ginawa. Magka-clock in na ako ng mga 6:40 or 6:45 at pagkatapos ay hanapin ko yung nurse para kumuha ng report. Ang reporting namin dito ay bedside, pero hindi ko pwede ipakita sa inyo kasi bawal. Meron tayong HIPAA or Privacy Act. So yung reporting ay para makita mo rin yung pasyente with the morning nurse. Pagkatapos na pagkatapos kong kumuha ng full report, ay mag-a-assess na agad ako ng pasyente. Pagkatapos ay mag-oral care or magtutoothbrush ng patient, magpe-pericare, maglilinis ng kanilang ari or ng kanilang Foley catheter kasi ayaw natin ng infection. Pagkatapos ng assessment, uupo ako at i-chart ko lahat na nakita ko sa pasyente. Galing sa ulo hanggang sa paa, kailangan mo ilagay sa computer, sa chart ng pasyente kung may mga pressure sore sila or kahit konting sugat-sugat. Para sa fresh open heart patient, kailangan natin i-monitor ang kanilang ihi, ang blood sugars, yung hemodynamics, at saka chest tube output nila. Make sure natin na kinokorek natin ang blood sugar with the insulin drip at make sure natin na umiihi ang patient at least 30 ml per hour. Ngayon naman, pupunta tayo sa medication room at kukunin natin ang mga medisina na kailangan natin ibigay. Binibigay ko ito usually 30 minutos before the scheduled time. So, habang lumilipas ang gabi, kailangan natin i-check ang blood sugars kada oras, yung ihi, Yung output ng chest tube nila at saka hemodynamics or yung mga numbers to make sure stable sila. Ngayon, pagsapit ng hating gabi, pupunta kami sa cafeteria para kumuha ng pagkain. Kasama ko ngayon ang aking friend at sana naman masarap yung pagkain namin. Ito ang dinner namin. Hindi siya masarap tingnan pero okay na rin kasi gutom na rin ako eh. Pagkatapos kong kumain, magbabanyo muna ako, ayusin ko ang aking buhok, yung mask. Minsan, ang hirap talaga magtrabaho paggabi. Kaya ang ginagawa ko, iniisip ko ang sunod na bakasyon ko para naman ma-inspire naman ako ng konti. 30 minutos nang nakalipas at pabalik na tayo. Balik na naman tayo sa ating kada oras na monitoring. I-check natin yung blood sugars, yung ihi, make sure 30 ml per oras. Chest tube, make sure na hindi masyadong nabibleed yung patient. At saka yung numero, make sure na stable yung pasyente natin. If they need pain meds, pwede din natin bigyan ng pain meds. Mga 4:30 ng madaling araw, kumukuha na ako ng dugo kasi yung mga doktor gusto nila ng lab results pagdating nila ng alas 6 ng umaga. At para na rin malaman natin kung kailangan ng pasyente ng dugo or ng electrolytes. Pagkatapos ko kumuha ng dugo, ay papaliguan ko ng aking pasyente. Kukuha ko ng isa pang nurse para tumulong sa akin para may katulong pag-move or pag-turn ng patient kasi masasaktan yung patient pag ikaw lang mag-isa ang nagtuturn. At iupo ko na siya after maligo. Alas 6 na ng umaga at malapit ko na ma-fill upan yung aking cabbage cheat sheet. Sinisigurado ko na kumpleto na lahat ng charting ko at magbibigay na ako ng report sa pang-umaga na nurse. Pagkatapos ng report ay magka-clock out na ako, maglalakad papunta ng parking lot at magda-drive pa uwi. Hi, super sigla ko talaga pagpapauwi na ako kasi excited na ako makita yung mga aso ko at mahiga sa kama ko. Pagbukas ko ng pintuan, sasalubungin ako ng mga aso ko. Lalo na itong si Minguk, super super cute.
Hi! Oh my goodness! Oh my goodness! Hi! Oh, it's okay. Mommy's home already. Mommy's home already. I miss you.
Pag uwi ko, dediretso ako sa bakuran kasama yung mga aso ko, makikipaglaro at magmumuni-muni. Magpapasalamat sa araw na ito, sa aking trabaho, at sa lahat-lahat. Salamat sa mga nanonood at hopefully nakatulong ito para naman malaman nyo kung anong experience namin dito sa Amerika. Hanggang sa muli!